Good morning guys! Samahan niyo ako guys. Magluluto tayo ngayon ng classical na giniling na baboy na hindi natin gagamitin ang artificial na tomato sauce. So ayan guys, atin muna ang lutuin ang ating carrots and patata. So nakiki-good morning din po yung mga manok. So ayan, pag na-fry-fry na natin at medyo nag-sticky na yan, atin ang ahunin. Kasi luto na po yan. Yan po ay iwas panis lang. Kaya inuunang lutuin ng uh, veggie-veggie. So guys, <clears throat> kasunod po niyan ay gagawa tayo ng anato oil. Kasi gusto ko guys ay medyo may kulay ang ating menu. Hindi po ako nagpapawala niya. And guys, pag kamatis kasi hindi masyadong pupula yan. Hindi kagaya ng tomato sauce na pag yun ang nilagay mo, ginamit mo, medyo mapula. So kaya gagamitan natin ng atsuete para pumula siya guys. Ayan guys, medyo papulahin muna natin ng kauntian ang ating mantika. And kasunod po niya, nagigisa ko ng ating bawang and sibuyas. Guys, depende po sa inyo guys kung gaano karami yung kamatis na gagamitin nyo. Hindi naman po magmamatter yan kung madami or kakaunti. Bahala na po kayo. Kasi maging kaunti man, malasa pa rin po yan basta maigisa natin ng maayos. So, ang akin pong inialat ay patis. So, lalagyan natin ng konting panlasa and paminta. So, yung baboy guys, papakuluan ko ng mga thirty minutes yan. Ilagyan na natin yung ating karneng baboy. Ayan na. And laurel. Mga thirty minutes. Then, after thirty minutes, isunod na natin ilagay ang ating veggie. So, ayan, takpan natin hanggang sa kumati. So, ayan guys, luto na siya. Lagyan natin ng larang haba. So, mahal ang ating bell pepper ngayon. Kaya, dito na muna tayo sa larang haba. So, ayan guys, luto na po. Maraming salamat po. Piliin po natin maging masaya tayo palagi.